B H Party List, bagong henerasyon, harapin ang bagong larangan. B H Party List, abutin ang pangarap. Sama-sama tayong bumangon sa kahirapan. B H Party List ang kaagapay nyo.
Kapag may B H, tuloy ang aksyon.
Marami nang natutulungan ang bagong henerasyon.
Sumusuporta sa bayan, handang tumulong para sa mas magandang kinabukasan.
Nagbibigay ng pag-asa sa aming kabataan. Patungo sa mas magandang kinabukasan.
Dahil sa B H, abot kamay ko na ang aking pangarap. Salamat sa kanilang scholarship program. Salamat B H Party List.
Mas marami ng Pilipino ang may access sa libreng gamot at check-up dahil sa B H Party List. Salamat B H Party List.
Bilang haligi ng tahanan, lumalakas ang aming kalooban dahil sa suporta ng B H Party List sa aming pamilya.
Higit sa lahat, kakampi ng mga solo parents na tulad ko.
Dahil naisabatas na ang Expanded Solo Parents Welfare Act, mas ramdam natin ang pagkalinga at suporta sa ating pamilya, lalo na sa mga solo parents na gaya ko.
Kaya't sa darating na eleksyon,
Sa darating na eleksyon,
Sa darating na eleksyon,
Sa darating na eleksyon,
kay B H na tayo!
B H Party List!